Kung wala siyang intention na mag-surrender, magtago siya mabuti. Mag-ingat ka lang, gano'n. So, ang biro niya lang sa akin, "Sir, i-break ko yung record mo sa pagtatago." Tapos may haha.
Pinakamaganda, mag-file na sila ng complaint.
SP, does that mean kahit 2 to 3 weeks ng absent si Sen Bato, sumisweldo po siya?
Sa Congress nga, mayroong isang buong taon hindi mapasok eh.
Opo.
Wala naman silang ginagawa, wala rin umaaral eh. Diba?
Opo.
O ito, 2 to 3 weeks pa lang. Mag-file sila ng ethics complaint para matalakay natin yun.
When your life or liberty is threatened, you really think of options. So yun yung option niya. So rather than pag-initan siya na parang bakit ka wala dito, ang question, bakit walang assurance na proprotektahan?
Dan-agan Balita News Update.
Dalaga.
Alright, welcome back mga kabitan. Nagbabalik naman ho tayo dito sa ating munting bahay, Dan-agan Balita Reaction Video News Update.
Ay tama.
Mga balita nakalap sa loob ng 24 oras mula ho sa mundo ng social media at sa mga bagong salta ho.
Di gawa-gawa. Balita Channel.
Huwag kalimutan i-subscribe nyo na po ito ha, para lagi kayo updated sa mga kaganapan sa ating lipunan.
Malanti. Laging ino.
At the same time po, i-share nyo po ang video ito. Paligo ng maraming likes, buhusan ng maraming komento, reaction, opinion, suggestion.
Sa gobyerno at masa. Hati.
And then mga kabitan, invite nyo po yung mga friends nyo para makapanood ho dito sa ating video.
Kung ano.
Anyway, di tayo magtatagal mga kapitan. Marami tayong pag-uusapan ho dito. Dahil nga po itong PCIJ may pasabog naman dito mga kapitan. Mantakin nyo po. Sila pala yung hari ng pork barrel mga kapitan. Hindi ho peso or daan, libo, milyon, bilyon, trilyones mga kapitan ang pinag-uusapan ho dito. Kung hindi ho ito nabusisi ng PCIJ, hindi pala natin nalalaman mga kabitaan na meron pala silang ipinasok sa kanilang mga proyekto, sa kanilang mga opisina na tumataginting lamang ho ng 1.2 o mahigit trilyones pesos. So matagal na pala nila itong ginagawa. Noong pang 2023, 24, 25, 3 years, magpo 4 years na mga kabalitaan. So matagal na pala tayo nila itong niloloko. Matagal na ho nila tayong ginuguyo. Matagal na ho nila tayo mga kabitaan, binastos at winalanghiya. Ngayon, kaya pala, yung panahon na yung naningil sa kanila ay nagmamalabis talaga. Kaya ika nga na ang lahat ng mga ginawang katrayduran ho ng isang tao sa kapwa niya, may hangganan ho ito mga kabalitaan. Heto na po ang naging resulta. Na? Naging resulta sa kawalang hiya nitong mga pamilyang ito mga kabalitaan, itong magtiyuhin na si Charis Pempengco at itong si Tambuaya Romualdez mga kabalitaan. Pakinggan ho natin Yung report ng Bilyonaryo News Channel.
Bilyong piso ang tinatawag na allocables nina Presidential Son Sandro Marcos at former House Speaker Martin Romualdez. Ayon sa PCIJ, ito raw ang bagong muka ng pork barrel at ang dalawa ang alleged pork barrel kings. May sagot naman ang Malacanang dito. Ang detalye sa agenda report ni Ivy Reyes.
May tiwala ang Pangulo sa anak niyang si House Majority Leader Sandro Marcos na kaya nitong tugunan ang mga kwestiyon laban sa kanyang allocable projects sa 1st District ng Ilocos Norte. Ang allocable ay termino sa DPWH na nangangahulugan na automatic fund sa ahensya para pondohan ang mga infrastructure project na nakatuon sa social development. Sa isang report ng Philippine Center for Investigative Journalism o PCIJ, napag-alaman na top 1 and 2 sa listahan na may pinakamalaking allocables si Congressman Sandro at si presidential cousin and Leyte 1st District Representative Martin Romualdez. Ayon sa PCIJ, sa 1.2 trillion peso allocables mula 2023 hanggang 2025, 15.8 billion pesos ang napunta kay Congressman Sandro at 14.4 billion pesos naman kay Congressman Martin.
Alam naman po ng Pangulo na alam ni Congressman Sandro Marcos ang kanyang ginagawa at alam niya po kung paano ito sasagutin.
Yun, pag ito nang nagsasalitang payasong fake news peddler mga kabalitaan, reyna ho rin to ng kasinungalingan. Meron hong Pork Barrel Kings, meron din dyan ng reyna ng kasinungalingan. Talagang kumpleto rekado ho yung bahay ni Kuya. At marami ding mga sumisinghot dyan na naging drug den ayon pa ni Senador Imee Marcos mga kabalitaan. <laughs> Tagal talagang kumpleto yung administrasyon ngayon, ano? Pero kung matatandaan niyo po, itong si Tatay Digong Duterte na siya daw mismo ang gugurgor sa kanyang mga anak kung napapatunayan yung mga akusasyon laban sa kanila. Pero itong si Bongit, talagang tinutuloy rito. Like father, like son talaga mga kabalitaan, ano? Na sinasabi lang dito ay kayang-kaya naman ho yan sagutin ni Sandro kung ang lahat ng mga akusasyon laban sa kanya. Ganun lang po ba yung sasabihin nyo sa taong bayan? Na talagang wala ho talaga kayong payag. <laughs> Pasensya na po ha. Wala ho talaga kayong kaalam-alam sa inyong mga ginagawa ho dyan. Lalo na ikaw, Bongit. Napakaalakwenta mong Pangulo. Napakaluwag mo sa iyong anak. Kaya marahil, kung ano nakikita niya sa kanyang ama, ay sinusunod din ng anak mga kabalitaan.
Dan-agan Balita.
Napakalaking halaga ho. Hindi ho yan biro mga kabalitaan, hindi ho yan barya. Dapat, nung una pa lang, nung ipinasok ko nila sa kanilang budget, noong 2023 sa kanilang mga opisina, Eh sinapubliko na sana ito na meron ho kami ipinasok sa aming proyekto na nagkakahalaga ho ng 1.2 trillion pesos. At bukas makalawa sa susunod na mga taon or araw, linggo, buwan, ilalabas ho namin yung aming report for the sake of transparency para malaman nyo kung saan napupunta inyong itong budget na ito. Eh kung hindi ho sila nabulabog ngayon sa flood control projects, hindi ho nila talaga ito, mga kabalitaan, ha, kayang sabihin, banggitin sa publiko na meron ho silang 1.2 trillion pesos na in-insert o bilang budget insertion, mga kabalitaan. So ngayon, sigurado ho, nagkakandarapa na ho to sila sa paghahanap po ng mga resibo nila. Kasi maari ho itong balikan at maimbestigahan kung nasaan na po ito at kung ano ang pinagkalagakan sa budget na ito, mga kabalitaan.
Nagsimula ang pag-usbong ng allocables noong 2023 sa ilalim ni dating DPWH Secretary Manuel Bonoan sa pamamagitan ng tinatawag na BBM Parametric Formula o Baseline, Balanced, and Managed Formula na tanging si former DPWH Undersecretary Catalina Cabral lang daw ang nakakaintindi, ipinapasok ang mga allocable sa National Expenditure Program o President's Budget. Kung bakit nanunuot mula sa district engineer hanggang sa pinakamataas na pwesto sa DPWH ang issue sa allocable, nagmumula kasi ang BBM Parametric Formula sa mga district engineer. Sila ang magbibigay ng listahan sa mga kongresista ng allocable projects na sasapat sa ceiling fund per district. Mamimili ngayon ang kongresista kung ano-anong proyekto ang maisasama sa pinal na listahan ng kanyang allocable. Pagkatapos, nasa kamay na ni former Usec Cabral ang bola kung magkano at anong projects ang i-endorse ng DPWH at ng Budget Department. Ayon yan kay dating DPWH Usec Roberto Bernardo na hindi rin daw alam kung paano nangyayari ang computation ng allocable. Kapansin-pansin din sa PCIJ report ang analysis nito na sa kabila ng trillion peso allocables ng magkamag-anak na kongresista, wala ni isa sa allocable ng Duterte Allied lawmakers na sina Congressman Paolo Duterte, Isidro Ungab, Pantaleon Alvarez at Khymer Olaso ang napasa sa 2025 budget. Para sa Agenda
Dan-agan Balita.
So, klaro ho, mga kabalitaan, pinagtibay ho nila dito itong report ho ng Bilyonaryo News Channel kung ano ang isiniwalat dito dati ni Tito Sen. Diba, sabi niya itong si Cabral tumawag daw sa kanya para magkaroon ho ng budget insertion. So totoo pala ito. Tapos, nung isinalang ho ito sa Blue Ribbon Committee sa panahon ho ni Congressman Rodante Marcoleta, ang dami niya ho mga impormasyon dito na puro nganga, na walang kaalam-alam, walang kinalaman di umano. Bali itong si Cabral sa basketball team pa, mga kabalitaan, siya po ang point guard. Ha? Siya po yung point guard na Nasa kanya yung desisyon kung sino-sino po yung kanyang mga bibigyan ho ng budget para ho ito'y mailagay na hindi ho nakasaad sa taunang budget, mga kabalitaan. So doon nagsimula. Diyan kasi madaling nakawin yung pera dahil hindi ho yan malolocate. Kasi wala nga sa GAA. In-insert lang, mga kabalitaan, diyan sila o mabilis ho sila diyan kumita ho ng pera. Now, imposible rin na hindi rin at alam nito ni Bongit. Sa bagay, si Bongit hindi personal ho na tumatanggap ng pera. Eh ayon pa ni Zaldy Co, siya lamang po ay messenger. Sa madaling salita, bagman. Inihatid yung pera sa bahay ni Zaldy Co. Si Zaldy Co, ihatid yung mga maleta sa bahay ni Romualdez. At si Romualdez, maaari ding magbigay ng maleta dyan sa kay Bongit. At mismo si Zaldy Co, naghahatid din ng maleta dyan sa Malacanang. Maaari ding i-deny ho ito ni Bongit dahil wala nga siyang pinirmahan. Hindi nga siya personal na tumanggap ho, mga kabalitaan, sa perang iyon. Dinadaan sa Malacanang para hindi humahuli kasi pag inihahatid ho ito sa bahay ni, kasi malapit na yung bahay niya dyan sa Malacanang eh. Mas klaro hong mabibisto sila. Gaya na lang ho sa katangahan dito ni Tambuaya na pinapahatid niya pa sa bahay. Ha? Mismong si Zaldy Co pa ang naghahatid, mga kabalitaan. So, ito ang nakakakabat, nakakatakot pag si Romualdez ay hindi na ho ito makakagalaw dyan dahil nagigipit na ho ito. Pag ito ay kumanta talaga, maaring ilalaglag niya po dito si Bongit. Laglaga na ang Malacanang pagdating ng panahon. Magkakaalaman ho. Kasi itong si Zaldy Co, 110% mga kabalitaan, ako'y naniniwala na siya po ay may kinalaman at yung kanyang mga sinasabi ay may katotohanan dahil siya po first hand information na kasakasama niya itong magpinsan at kasakasama sa plano, mga kabalitaan. So, hindi maaaring gumagawa ho lamang ito ng istorya or aligasyon at naniniwala ho tayo na itong si Zaldy Co ay may nakatago na ho at nakahandang mga resibo, mga kabalitaan.
Dan-agan Balita.
At ito naman ho si Senador Bato de la Rosa, talagang nabitag ho dito ni Panfilo Lacson. Nadali ho siya dito. So sa madaling salita, tinaydor itong si Senador Bato de la Rosa ni Pinky Lacson. Mantakin niyo po, may personal ho silang pinag-uusapan pero ay kanyang isinapubliko na kung saan tumawag daw siya at pinagsabihan, tinuruan na magtago ka, huwag kang lalabas. At nung itong sinabi na pabirong sinabi dito ni Bato de la Rosa na kung saan po ay gusto niyang higitan pa yung pagtatago nito sa pagtatago dati ni Pinky Lacson na may kasamang ha ha ha, ibig sabihin tawa or tumawa si Senador Bato.
Na sana yun ay sa kanila lamang ho yan mga kabalitaan. Ngayon, inilalabas na po ito sa publiko. Ang ending ho nito, talagang si Bato de la Rosa, kumagat ho ito sa patibong ni Pinky Lacson at ngayon, trinaydor na ho nito na mistula bagang binibigyan pa niya ng lead yung mga law enforcers ho natin, law enforcement team, para ito ay talagang habulin itong si Bato de la Rosa mga kabalitaan. Makikita ho natin na sila po ay may pinoprotektahan. Iniiwasan ho nila na madamay si Bongit at sila ay gumagawa na ngayon ng eksena na ito sanang personal at sa kanila lamang yung pag-uusap ay ginagawa ngayon ng usapin para malihis ho ang totoong usapin ho laban sa ating Pangulo, kay Tambuaya at sa kanyang pamilya, mga kabalitaan.
Mismong si Senate President Tito Sotto ang nagsabi sa publiko na pwedeng maghain ng ethics complaint ang sino man laban kay Senador Bato de la Rosa. Kaugnay ito ng 3 linggo na niyang pag-absent mula sa Senado. Ang hinahanap na senador, nagbiro pa raw kay Senator Ping Lacson tungkol sa pagtatago. Narito ang aking report.
Ang advice ko sa kanya, kung wala siyang intention na mag-surrender, magtago siya mabuti.
Yan ang payo ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson kay Senator Ronald Bato de la Rosa na absent mula nang magbalik ang sesyon ng Senado noong November 11. Kwento ni Lacson, huli niyang nakakwentuhan si Bato sa group chat nila ng mga senador, 2 linggo na ang nakalilipas. Nagkabiruan pa nga raw sila sa GC.
Sabi ko, kumusta ka na? Mag-ingat ka lang, gano'n. Ang biro niya lang sa akin, sir, i-break ko yung record mo sa pagtatago. Tapos may haha.
Matatanda ang nagtago rin si Lacson nang masangkot ang kanyang pangalan sa Dacer Corbito double murder case. Pero kinalaunan ay napawalang sala din siya. Natanong ko naman si Senate President Tito Sotto sa patuloy na pagsweldo ni Senator Bato kahit sunod-sunod na araw na siyang absent.
Even in the under Congresses, ganun talaga eh. So, pinakamaganda mag-file na sila ng complaint.
SP, does that mean kahit 2 to 3 weeks na absent si Sen Bato, sumisweldo po siya?
Sa Congress nga, merong isang buong taon hindi pumapasok eh.
Opo.
Wala naman silang ginagawa, wala rin umaangal eh. Diba?
Opo.
O ito, 2 to 3 weeks pa lang.
Pero may sweldo yan, SP.
Siyempre, siyempre.
Dire-diretso. Okay. So, Ayon din kay Senate President Sotto, tuloy naman ang trabaho ng staff at ng opisina ni Senator De La Rosa bagamat absent siya.
Siyempre, allotted na yun eh.
Kaya hindi raw kailangan bawasan ang pondo ng kanyang opisina.
Alam niyo po mga kabalitaan, itong ginawa ho dito ni Tito Sotto, parang talagang play safe ho siya dito. O hindi niya pwedeng sabihin na mag-file na lang kayo. Kasi nasabi niya na nung unang interview na dapat pag-usapan to, para mapag-usapan to, eh mag-file ho sila sa Ethics Committee. Kumbaga, kung totoo ito na siya po ay concerned ho sa kanyang mga kasamang senador, parehas lang naman sa senador dyan, kaso nga lang si Senador Bato de la Rosa ay may malaking issue ngayon, dapat kinukonsidera niya itong mga kabalitaan. At yung taong bayan na ho ang humusga. Hindi niya na sana gagatungan ang mga media. At alam ko po dati, meron ho tayong naranasan na ganon. May isang politiko ho sa isang lugar ho namin, merong issue at meron hing nagsasabi ho sa atin dati mga kabalitaan na ito ang dapat mong itanong para magkaroon ho ng issue, para mapag-uusapan ho ito.
Malamang nangyayari po yan ngayon. No? Hindi ho natin yan maipagkaila kasi talagang ganun ho pag nasa politika. Gamitan ho ng media na kunwari ay nagtatanong pero ito ay wala na. Na-briefing na ho ito, parang si Payaso Aw Castro nagagalit ho pag hindi nasusunod yung kung ano na pag-usapan sa briefing at siya ay magiging gulpig digulat na lang sa mga tanong, kaya ho nagiging angat ho ito dyan sa Malacanang. Ito rin ang nangyari dito. Dapat kung tama ho siya, sasabihin niya na lang dito na hindi rin natin masisisi si Senador Bato de la Rosa na wala na ho, hindi na nagpapakita kahit ni anino manan. Kahit ni anino man lang, mga kabalitaan. Kasi malaki yung kanyang kinaharap ngayon. At kung ako naman siguro, magtatago ako kasi baka dadalhin ako sa The Hague, Netherlands. Nagawa niya nga kay Tatay Digong Duterte, kay PRRD, eh, sa kanya pa kaya hindi pwedeng gawin. Ganun na lang ho sana yung mga sasabihin. Di po ba? At sasabihin nito na choice niya yan, pero pagdating sa pagdating ng panahon, yung taong bayan ang dapat humusga sa kanya. Hindi ho kami kasi may kanya-kanya kaming obligasyon. Pero kung sasabihin mo sa media, kaya magsampa na lang sila ng kaso para ayun, para maaksyonan at mapag-uusapan. So ano ibig sabihin nun? Gang may puntong pamumulitika ho. Ginagatungan yung mga taong nagtatanong at para makakuha ho ng ideya at ito'y masimulan at mapag-usapan, mabigyan ng sanksyon kung ano mang mangyayari sa pinag-uusapan patungkol ho dito kay Senador Bato de la Rosa. Diba? So mas lalong pinapainit niya po yung problema ditong kinaharap ngayon ni Senador Bato de la Rosa. Na sana bilang ama ho ng Senado, tutulong rin siya ritong pakalmahin si Senador Bato de la Rosa at bibigyan ng ideya, makipag-ugnayan kung anong kanilang maitutulong. Sa bagay, si Senador Bato de la Rosa walang kumpiyansa ho dito kay Sotto dahil tuta nga to ni Bongit, mga kabalitaan. Sila ho talaga ni Pinky Lacson ay kay Lacson, klarong-klaro na yung patibong. Ayon pa ni Attorney Respicio na kitang-kita na ho ang patibong dito ni Pinky Lacson. Lalo na ho itong si Senator Sotto na maaari niyang gamitin yung kanyang kapangyarihan, kanyang posisyon para maimpluwensyahan ho ang individual na nagnais na magsampa ng kaso dahil sa kanya ho ito o kumbaga siya po ang makabenepisyo ang grupong ito sa usapin laban ho kay Senador Bato de la Rosa, mga kabalitaan. Kaya hindi na ho natin yan ipagkaila, hindi natin yan na questionin. Nakitang-kita naman simula sapul, mga kabalitaan, sila ay may pinapanigan na.
Giit pa ni Sotto, hindi unang beses na nangyaring may senador o kongresistang umabsent ng matagal.
Napakaraming congressman na ginagawa yan dati, ba't di nyo kini-question?
Sir, wala pong
Bakit ngayon eh, ang Senate na napapag
Oh, hugas kamay siya eh. Parang si Poncio Pilato, kunyari daw, yung tanong na ito nagmula ho sa media o sa ibang tao. Pero alam na lang ho natin yung laro dito eh. Yung ninja moves, mga kabalitaan. Alam na eh.
<laughs> Hindi nyo na mauto-uto yung taong bayan. Hindi nyo mauto yung taong bayan. So, klarong-klaro na yung mga hakbang nyo dyan sa Senado.
Initan sa 2-3 linggo hindi pumasok.
Kahapon lang sinabi ni Senator Win Gatchalian na baka kailangang mag-usap ng mga senador kaugnay sa rules pagdating sa matagal na pag-a-absent. Sa ngayon daw kasi, walang malinaw na panuntunan kaugnay nito. Pero kahit wala pa nito, maaari naman daw maghain ng reklamo ang sino man sa Ethics Committee ng Senado.
Siguro kung mayroong mga kababayan tayo na gustong tanungin.
Oh, ito. Talagang ginagatungan niya ng mga kabalita, no? Eh, kung ako naman siguro sa posisyon, kung talagang may concern ako kay Bato de la Rosa, kahit hindi kami magkasama sa partido, sasabihin ko sa taong bayan na, well, taong bayan na lang maghuhusga niyan kasi napakahirap yung sitwasyon ni Bato de la Rosa. At huwag natin gatungan yan. Kung anong mangyayari sa pag-uusapan namin ng mga senador, doon na lang siguro yun na lang siguro masusunod. Parang ganun. Huwag nang sasabihin pa na talagang spoon feeding talaga eh, no? Sinusubo mo talaga yung impormasyon sa mga nanonood para sila ay makakuha ng idea, lalo na ho yung gusto talagang may gusto talagang na pababain or paalisin, tanggalan ho ng posisyon sa gobyerno dyan sa Senado itong si Bato de la Rosa. So mas lalong nagkaka-idea tuloy sila, mas lalong mangyayari ho yan kasi nasabi yan, nabanggit niya na dito mga kapitan. Ibig sabihin, naghihintay na lang ho sila kung sino ang magsasampa kasi tatalakayin ho nila dyan at yun naman ho ang gusto nito mga kabalitaan.
Itong ganyan, ano, at saka let's say gustong panagutin ng isang legislator, mag-file sila ng ethics complaint. Yun ang pinakamagandang remedyo para matalakay natin yun.
Does that mean? Para naman kay Senate Minority Leader
Oh, di ba? Yun ang pinakamagandang remedyo para matalakay namin dito. <laughs> So ano ang ibig sabihin nun? Talagang bibigyan mo pa ng oras ho yun kaysa sa mga nakawan sa gobyerno, kaysa sa amo nyong inuugnay sa nakawan. Mas mabilis pa kayo sa alas 4 tumuguno sa mga usapin kung ang involved dito ay yung inyong kalaban. Kumbaga, Duterte supporters o di kaya kaalyado ni Tatay Digong Duterte. Napakabilis ho, di ba? <laughs> So kaya siguro mauto yung taong bayan, kunwari hindi niya alam na itong pagtatanong ay on the spot, ha? Ambush interview, pero wala na. Sigurado na hong lutong Macau na ho yun mga kabalitaan.
Alan Peter Cayetano, sana tiyakin pa rin daw ng gobyerno na protektado ang kalayaan ni Senator Bato.
When your life or liberty is threatened, you really think of options. So yun yung option niya. So rather than pag-initan siya na parang bakit ka wala dito, ang question, bakit walang assurance na proprotektahan ang karapatan mo?
The 30th session.
So yun, klaro pala. Diba? Tama, hindi tayo nagkamali. Yun pala, yun talaga yung punto. Yung punto ko po. Yun din ang punto dito ni Senador Alan Peter Cayetano. So walang pagkakaiba. Kaya yun sana ang dapat gawin ni Tito Sen na yung assurance kumbaga. Kasi sinabi yun nila na kung nandito, nasa loob ho ng Senado si Bato de la Rosa, walang sinuman ang makakagalaw sa kanya. Itong ganitong sistema ho ngayon, pag naandyan pa ho yan si Tito Sen sa Senado bilang Senate President mga kabalitaan, wala ho talagang assurance yung ating mga senador na kakampi ho ni Tatay Digong Duterte. Kaya tayo po ay manalangin na lang at laging magpakumbaba at huwag magpaapekto sa mga ganitong sistema dahil ito ay naniniwala tayo na pagsubok lamang ito kay VP Sara Duterte.
At sa kanyang mga kasamahan at sa ating lahat, tayong taga-suporta ni Tatay Digong Duterte. Dahil ito ay may hangganan, may katapusan, mga kabalitaan. Ito lang po ang ating pakatandaan kapag ang tao po ay inaapi. Sa kauli-ulian, siya ay magwawagi mula sa katotohanan kanyang ipinaglalaban. And take note, ayon pa din dito ni Tatay Digong Duterte, there will be a time of reckoning. At salamat sa inyong lahat, mga kabalitaan. Sabay-sabay ho nating alamin ang mga bagong impormasyon sa ating pagbabalik ho dahil ikaw at ako ay may pakialam. Ako po'y magpapaalam na. At salamat sa inyong lahat. To God be the glory. Mawa, chip chip. Peace out.
Dan-agan Balita.
Walang bias, walang bahid na dumi. Kung ano ang totoo, yun lang ang maririnig. Makinig, manood, di ka mabibitin. Kaya Dan-agan Balita Channel, yun ang iyong sundin.